So what's up guys? Kumusta na po kayo? Ngayon po ay pag-uusapan natin sa video ito kung paano ko po nagawa na makakuha ng apat na equipment, machineries, o kagamitan, kung ano po yung gusto nyong itawag, kung ano po yung gusto nyong term doon. Ikikwento ko po lahat sa inyo ito, pero kung bago pa lang po kayo nakadaan dito sa aking channel, paki-like and subscribe naman po ng ating munting tahanan at paki-hit na rin po ang ating notification bell para updated kayo sa susunod ko pang mga videos. Bilang isang farmer nga, galing po ako sa isang mahirap na pamilya. As in, mahirap na pamilya talaga. Na noon po, yan nga po ang kabuhayan ng tatay ko, ang pagsasaka. At kami po ay umuupa sa mga kagamitan katulad ng hand tractor, tractor. Kaya tumatak na po sa isip ko na maliit pa ako na sabi ko, sana isang araw paglaki ko makabili din ako ng mga kagamitang pangsakahan para hindi lagi kaming umuupa. Ngayon po, yung mga nakikita ko na nag-abroad noon, kapag umuwi sila, parang marami silang ipon kapag sila'y umuwi. Kaya nasabi ko sa sarili ko na kung sakali man na magkaroon ako ng oportunidad, paglaki ko na makarating sa ibang bansa, siguro po itong una kong uunahin ng bumili ng kagamitan para sa bukid. So ngayon nga po nagkaroon ako ng pagkakataon na makarating dito sa ibang bansa. Kaya hindi po nawala sa isip ko yun. Meron man pong nauna na mga bagay na kailangan kong unahin. Pero hindi po nawala sa akin, sa isip ko yung pagbili ng kagamitan sa bukid.
Nice.
Dahil hanggang ngayon po magbubukid pa rin tayo. At ngayon nga po nag-umpisa ito na bilhin ko yung tractor 2019. Ito po ay kinuha ko sa pamamagitan ng installment. Bali po 50% down payment, tapos 1 year to pay po yung kasunod. Ngayon po, awa ng Diyos, natapusan ko po yun ng isang taon, yung tractor. Tapos pagkatapos po ng isang taon, kumuha po ulit ako ng pangalawang tractor dahil hindi po pwede na isa lang yung tractor. Kasi po pag nababalaho O ang tawag ng iba, nababag-o kung sa amin, sa Mindoro, dahil Mindoreño po ako, o Batanggenyo, nababag-o kapag nalubog po sa putik yung makinarya, yung traktor natin, hindi po siya makaalis. Kung iisa po yung traktor nyo, wala pong hihila. Kaya ang mangyayari, maghahanap pa kayo ng kakilala nyo na hihila doon sa traktor nyo para maiahon sa putikan. Kaya kaunting tiis lang po, talagang ganun. Kapag nabalaw siya, eh, malamang maghapon na yun na hindi ka agad maalis yun doon.
Oh no!
So after nga po ng natapos ng 2019, nandito na tayo sa 2020, kumuha po ulit ako ng pangalawa. So bali po yung 2020, di ba nagkaroon tayo ng pandemya. Sa kabutihang palad ay hindi naman po tayo nawalan ng trabaho. Dahil ako po dito, ang trabaho is stay in, caregiver, at isa pong matanda yung ano ko, yung amo ko. Kaya nangyari po, tuloy-tuloy ang trabaho ko, linggo, saka holiday, wala pong labasan yan, lalo't na noon nagkaroon tayo ng quarantine at nag-lockdown pa nga nung una pa, nung unang labas nitong COVID na ito. Kaya nangyari po, yung holiday at Sunday, medyo malaki-laki po at maganda yung magiging kita. Kaya sabi ko sa sarili ko, i-claim ko na ito dahil siguro ito na yung oportunidad na binigay sa akin para talagang maituloy ko yung pinapangarap ko na makabili ng makinarya para sa
<laughs> Galing ah.
aming sakahan. So, ganun na po ang nangyari. After 2020, natapos ko po yung pangalawang traktor na bayaran. So, 2021 po, dahil dalawa na po yung traktor ko, kumuha na po ako ng harvester. So, medyo malaki pong budget yun para sa akin dahil kumbaga, eh, mahal po siya eh. Talagang mahal yung kagamitan na harvester, hindi lang po basta. Pero sa tulong naman po nung kaunting bukid ko namin, yung tulong na rin po ng dalawang traktor dahil pinaparent din po namin yun. Tapos yung kita ko po dito, pinagsama-sama, eh, awa ng Diyos, nakabuo naman po ako ng pang down payment. So, ang nangyari po, 50% down payment ulit para sa harvester, tapos 1 year to pay.
Sa madalit sabi, 2021 po, natapos ko yung bayaran yung harvester na nauna ko. Tapos nito nga po, ngayon, tayo nandito na sa 2022, ayan na po yung pangalawang harvester na kinuha. Kaya yun po ang nangyari. September 3, dun kami nang maglalabas ng unit. Tapos, nung araw din pong yun, and binigyan nila po kami ng invitation para sa malaking event. At dun pala po sa event na yun, eh, bibigyan kami ng award. Dahil nga po, kumbaga po, apat ko na unit. Kaya bilang pagka-loyal ko sa kanila bilang customer, bibigyan daw po nila kami ng award. So, nandito nga po ako sa ibang bansa, kaya ang representative ko po ay yung anak ko. Kasama po yung isang pamangkin ko at saka yung isang tiyo ko. So, ganun po ang nangyari, yung kwento nung kung paano ko nakuha sa loob ng 4 na taon yung 4 na unit namin. So, kung may katanungan po kayo tungkol sa kung saan ko kinuha yung mga unit ko, yung mga gamit namin sa bukid, kung kayo po ay taga Oriental Mindoro, dahil ako po taga Oriental Mindoro ako, so kumuha po kayo ng ballpen at papel at ito po, i-highlights ko dito sa screen yung kanilang calling card, business card, para dito po makontak nyo sila. At ang agent ko po sa inyo may suggest ay si Ma'am Chona Mignon. Sila po ay distributor ng Kubota Philippines Machineries dito po sa Roxas Oriental Mindoro. Ito po. So, yan po. Free naman po kayong magtanong sa kanila. Promise po, mababait po sila at madaling kausap. Mabilis po ang transaction basta kayo ay willing talagang kumuha at sincere kayo. Ngayon po, ipapakita ko sa inyo yung event ng Saka Day nung naginanap ng September 3 at ipapakita ko rin po sa inyo yung aking 4 na unit na pangbukid. So halina po kayo at panoorin natin ang video ito.
Few moments later.
Fly so high, I'm hypnotized.
Oh my God! Wow!
1 hour later.
So ganun po ang ginawa ko para makapag-focus nga sa pagkuha nitong apat na unit. Eh talagang trabaho lang po talaga. Yan lang po ang puhunan natin dyan. Sipag, tiyaga, at mahabang pasensya sa ating mga amo. Kaya maipapayo ko lang po sa ating mga kababayan, sa aking mga kababayan na OFW, eh, samantalahin niyo po ang pagkakataon na habang mga bata pa tayo dahil hindi naman po tayo laging malakas ang katawan. Tatanda rin po tayo at uuwi sa sarili nating bayan. Kaya kailangan po nating mag-ipon. Hindi ko naman po sinasabi na gayahin niyo ako, pero yun po sa akin ay payo ko lamang sa inyo.